Uy, isipin mo, dalawang Ukrainian na MiG-29 fighter jets ang umuugong sa isang lambak sa taas na 101 metro, na ang mga makina nila ay sumisigaw sa afterburner mode, habang isang Russian na Su-30 ang lumalapit mula sa layong 40 kilometro. Sa loob lamang ng 15 minuto, ang flight ng MiG-29 ay maglalabas ng mga AAM Hammer na bomba sa isang Russian na command post ng walang tao na sasakyang panghimpapawid na siyang nag-oorkestra ng mga drone strike sa civilian infrastructure sa loob ng ilang linggo. Una, kailangan nilang makapasok sa isang makapal na air defense network kabilang ang mga S-400, Tor M2 at Buk M3 system na nakabaon sa lugar. Kapag nabigo sila, ang mga lungsod ng Ukraine ay makakaranas ng mas matinding bombardamento sa loob ng ilang oras. Ang flight ay umakyat sa 201 metro at lumihis patungong hilagang silangan gamit ang burol na lupain ng Sumy Province para itago ang kanilang paglapit. Ang landas ng flight ng MiG-29 ay maingat na pinanplano para gamitin ang mga puwang sa Russian radar coverage na natukoy sa pamamagitan ng buwang electronic reconnaissance. Habang tumatawid sa contested border zone, alam ng dalawang piloto na papasok sila sa isa sa pinakadelikadong airspace sa mundo. Ang unang banta ay biglang lumitaw. Isang Russian na S-400 unit sa Kursk ang nag-activate ng kanyang 92 N6E Gravestone Long-Range Surveillance Radar na nakamount sa isang malaking truck-sized turret. Ang phased array radar ng S-400 na may libu-libong maliliit na antenna elements ay nag-scan ng langit sa electronically na paraan ng walang mechanical movement na sumasaklaw sa malawak na horizon arc. Ang sinyal nito ay dumaan sa mga MiG-29 sa taas na 140 metro. Sa ganitong layo, hindi makaka-lock ang radar sa low-flying fighters, pero nag-flag ito ng anomaly para sa karagdagang pagsusuri. Ang alert ng S-400 ay narelay sa pamamagitan ng Russia's Integrated Air Defense Network patungo sa isang patrolling na flight ng Su-30 na 80 kilometro ang layo.
Ang piloto ng Su-30 na nasa Dawn Patrol Mission ay nakatanggap ng targeting data tungkol sa anomaly. Hindi kailangan ng visual identification. Ang BARS radar ng sasakyang panghimpapawid ay makakadetect ng low-flying targets laban sa terrain, lalo na kung sandali silang lumabas sa cover. Samantala, 19 na kilometro ang layo sa harap, ang dalawang MiG-29 at isang Ukrainian na Bayraktar TB2 drone ay umiikot sa taas na 5,486 na metro, na ang MX-15D electro-optical sensor nito ay nagtitrack ng target area sa loob ng 6 na oras na naglolog ng bawat galaw. Mula sa isang command vehicle malapit sa Sumy, ang drone operator ay nagbilang ng 14 na Russian na Orlan-10 reconnaissance drones na nagla-launch mula sa isang repurposed agricultural building na nagko-confirm ng intelligence suspicions tungkol sa isang major drone control hub. Ang TB2 ay nagsisilbi sa dalawang layunin. Ang satellite link nito ay nagbibigay ng real-time target updates sa paparating na MiG-29. Pero mas critical, ito ay nagsisilbing bait na nagdra-draw ng Russian air defenses para ipakita ang kanilang posisyon sa pamamagitan ng pag-target dito. Isang Russian na Pantsir S-1 system malapit sa Yokono ang nahulog sa bait na ang radar nito ay nag-light up para i-track ang TB2 na nagbo-broadcast ng kanyang location sa Ukrainian Electronic Warfare Units. Ang lead na piloto ng MiG-29 ay napansin ang spike sa radar signal ng Pantsir sa kanyang SP-015 threat warning system at nag-adjust ng course ng 5 degrees patungong silangan gamit ang isang low ridge para sirain ang line of sight sa surface-to-air missile site. Ang maneuver na ito ay nag-burn ng fuel at oras na nag-force sa kanya na mag-throttle up para manatili sa schedule. Ang mas malakas na ingay ng makina ay dumaan sa morning air na na-pick up ng isang aging Russian ground-based acoustic sensor katulad ng Cold War era na Arcas Systems sa layong 31 kilometro. Ang mga passive systems na ito ay hindi makapagbigay ng precise targeting data pero nagko-confirm ng hostile aircraft na lumalapit mula sa Timog Kanluran. Ang impormasyon ay nakarating sa isang regional commander na nag-order sa lahat ng air defense units na mag-maximum alert.
Ang mga radar operators sa buong Eastern Kursk ay nag-intensify ng kanilang scans. Ang piloto ng Su-30 ay nakatanggap ng updated ground data na ang radar nito ay nag-scan pa rin ng walang laman na langit, pero ngayon ay nakafocus sa isang narrowed search area. Siya ay bumaba sa 5,000 metro at nag-accelerate sa Mach 1.2 na nagpe-prep para sa high-speed intercept. Sa loob ng 4 na minuto, nasa range na siya para mag-fire ng mga R-77 missiles. Ang mga Ukrainian piloto ay may mas kaunting oras kesa sa inaakala nila. Samantala, 9 na kilometro mula sa Yohono, ang lead na piloto ng MiG-29 ay naharap sa isang critical na pagpili. Ang misyon ay nangangailangan ng pag-release ng mga AAM Hammer bombs sa taas na 2,499 na metro para sa optimal glide range, pero ang pag-akyat ay mag-e-expose sa kanila sa bawat surface-to-air missile system sa lugar. Sa 30 segundo, ang ilang radars ay magsishift sa tracking mode. Ang Ukrainian na TB2 drone ay biglang nag-bank left na ang operator nito ay nakakita ng isang Tor M2 system na nag-activate sa isang forest sa ibaba. Ang mobile surface-to-air missile na ito ay isang tunay na banta na kayang mag-detect, mag-track at mag-engage sa loob ng 8 na segundo. Ang mga 9M338 missiles nito ay dinisenyo para sirain ang low-flying aircraft sa complex environments. Ang lead na piloto ng MiG ay nag-execute ng sharp turn para iwasan ang posisyon ng Tor. Pero ang defensive move na ito ay nagtulak sa kanila sa isa pang Russian trap patungo sa isang Buk M3 system sa eastern flank. Ito ay isang classic surface-to-air missile trap na gumagamit ng isang system para i-herd ang targets patungo sa isa pa. Ang wingman ay unang nakakita ng panganib na ang radar warning system nito ay nagpapakita ng Buk's 9S36M radar na nagsiswitch mula search patungo sa track. Ang advanced phased array na ito ay makaka-engage ng target sa 69 na kilometro at nasa range sila. Trained para rito, ang mga Ukrainian piloto ay hindi tumakas. Sa halip, sila ay lumiko patungo sa banta, nag-accelerate para i-close ang distance habang nagde-deploy ng chaff. Ang aggressive maneuver na ito ay nag-confuse sa fire control computer ng Buk na dinisenyo para sa fleeing targets, hindi sa charging ones, na nagpapahintulot sa mga MiG-29 na makalampas sa minimum engagement range.
Ang mga evasive actions ay nag-cost ng altitude at speed na critical para sa weapons release. Ang operador ng TB2 na nakikita ang predicament ng fighters ay nag-activate ng radar ng drone para mag-emit ng jamming signals na nag-o-overload sa Russian receivers. Ang crude jamming ay nag-disrupt ng radar performance sa loob ng crucial seconds. Ang operador ng TOR ay nawalan ng track sa gitna ng false signals. Sa pag-seize ng electronic smokescreen na ito, ang lead na piloto ng MiG-29 ay nag-pull ng sharp climb sa 2,499 na metro, nagre-release ng dalawang AASM Hammer bombs sa apex. Ang mga weapons ay nag-detach ng malinis na ang rocket motors nila ay nag-ignite pagkatapos ng 2 segundo na delay. Siya ay nag-dive agad, nag-trade ng altitude para sa speed, habang ang bagong radar warnings ay sumisigaw. Ang three-mode guidance ng AASM Hammer ay nag-activate sa mid-flight. Ang Global Positioning System ay nagbigay ng primary navigation, pero ang Russian jamming ay nag-cripple ng L1 at L2 frequencies na nagfo-force ng switch sa inertial guidance. Ang laser ring gyros ay nag-maintain ng directional accuracy sa loob ng 3 metro. Habang lumalapit ang mga bombs sa target, ang infrared seekers ay nag-activate, nagla-lock sa heat signatures na natukoy ng TB2. Ang pangalawang MiG-29 ay nakarating sa release altitude habang ang isang Buk M3 ay nag-lock on. Sa 5 segundo bago ang missile launch, ang piloto ay nag-drop ng dalawang hammers sa isang bahay na natukoy bilang drone operator hideout, pagkatapos ay nag-execute ng 7G na dive, nagre-release ng chaff at flares. Dalawang 9M317M missiles ang nag-launch mula sa Buk, nag-accelerate sa Mach 4 sa loob ng ilang segundo. Ang mga active radar missiles na ito ay hindi nangangailangan ng constant guidance na kayang mag-pull ng extreme G-forces sa kanilang terminal phase. Ang piloto ng MiG ay nag-track sa kanila sa pamamagitan ng Missile Approach Warning System na may 22 segundo hanggang impact. Siya ay nag-perform ng vertical dive na may barrel roll na gumagawa ng spiraling flight path na nagfo-force sa missiles na mag-recalculate ng paulit-ulit. Kasama ang continuous chaff, ito ay nag-disrupt ng tracking ng unang missile.
Ang pangalawa, na nag-launch 3 segundo mamaya, ay natuto mula sa failure ng una, nag-adjust para sa spiral. Habang lumalapit ang impact, ang piloto ay nag-reverse ng spiral na may maximum G-force. Ang missile na hindi makasunod ay sumabog 30 metro ang layo sa pamamagitan ng proximity fuse. Parehong MiG-29 ay nag-race pabalik patungo sa Ukrainian airspace sa tree-top level na ang kanilang AASM Hammer bombs ay nasa irreversible terminal phase na. Sa likod nila, ang Su-30 ay lumapit sa 40 kilometro at nag-lock ng radar. Ang fuel ay critical, 2,100 kilo ang natira na sapat para sa 7 minuto sa power setting na ito. Ang target ay 4 na minuto ang layo, pero ang piloto ng Su-30 ay katatapos lang mag-launch ng dalawang R-77 active radar missiles, nag-accelerate sa Mach 4. Ang mga weapons na ito ay nanghuhuli ng autonomous pagkatapos ng fire. Ang mga Ukrainian piloto ay naharap sa isang brutal na pagpili: umakyat at magmaneuver para talunin ang missiles na mag-e-expose sa kanila sa surface-to-air missiles o manatiling mababa, umaasa na ang terrain ay magdidisrupt ng path ng missiles. Sila ay pumili ng mababa. Ang umaga na sumisikat na araw ay nagbigay ng unexpected salvation. Ang lead piloto ay nagbank sharply right, nagpoposisyon ng araw sa likod ng kanyang sasakyang panghimpapawid. Ang seekers ng R-77 na dinisenyo para i-filter ang terrain clutter ay nahirapan sa massive infrared source. Ang flares na nire-release sa climbing spiral ay nagdagdag ng confusion na gumagawa ng multiple hit signatures. Ang unang missile ay nag-lock sa araw at lumihis. Ang pangalawa, na nag-launch 3 segundo mamaya, ay nag-ignore ng araw at flares, nag-homing sa engine heat ng MiG. Ang radar warning ng wingman ay sumigaw habang lumalapit ang missile sa terrifying speed na impact sa loob ng 6 na segundo. Sa huling sandali, siya ay nag-execute ng modified Cobra maneuver, nagpu-pull ng nose vertical habang nagku-cut ng throttle. Ang MiG ay nakabitin sandali na ang heat signature nito ay nawawala. Ang R-77 ay dumaan na ang proximity fuse nito ay na-miss ang near stationary target. Ang full throttle ay nag-resume at siya ay nag-dive sa deck, pero ang maneuver ay nag-draw ng atensyon ng bawat Russian air defense system.
Isang S-400 commander na nagmomonitor ng engagement ay nakakita ng oportunidad. Sa 90 kilometro, hindi niya ma-hardlock ang MiGs pero makaka-force siya ng maneuvers. Siya ay nag-order ng salvo ng apat na 48 N6 DM missiles, bawat isa ay nagdadala ng 181 kilong warhead. Programmed para sumabog sa preset points, sila ay nag-aim na gumawa ng debris wall sa path ng MiGs. Ang costly tactic, bawat missile na nagkakahalaga ng 114 na milyong piso ay nag-aim na i-drain ang natitirang fuel ng Ukrainians. Ang leader ng MiG ay nag-assess ng agad. Ang pagdetour sa paligid ng barrier ay nagdagdag ng 40 kilometro na imposible sa current fuel. Ang paglipad sa gitna ay nangangahulugan ng threading sa pagitan ng blast zones na may ilang metro lamang na spare. Parehong MiGs ay bumaba sa 50 metro. Ang mga S-400 missiles ay sumabog sa 500 metro na ang shrapnel ay umuulan pababa. Isang fragment ay tumusok sa wing ng lead MiG pero na-miss ang critical systems. Ang target ay lumilitaw sa harap na nangangailangan ng 2,499 na metro para sa optimal hammer release, isang taas na mag expose sa kanila sa bawat surface-to-air missile. Ang lead piloto ay nag-check ng kanyang clock, 7 minuto, 45 segundo. Sa 15 segundo, kailangan nila ng bombing altitude. Parehong MiGs ay nag-engage ng afterburners, nag-trade ng final fuel reserves para sa height. Ang climb ay nagtulak sa kanila sa 1,500 metro, 1,798 metro, pagkatapos ay 2,100 metro. Bawat metro ay nag-improve ng glide ratio ng hammer pero nag-increase ng vulnerability. Sa 2,499 na metro, ang weapons computer ay nag-flash ng green, target coordinates locked at distance optimal. Ang tanging tanong ay kung makaka-navigate ang bombs sa electromagnetic storm patungo sa kanilang target. Sa alas 7 at isang umaga, nagsimula ang weapons release. Apat na AASM Hammer bombs ang nagdetach ng mabilis mula sa wing racks ng MiGs na ang guidance fins ay nagde-deploy ng agad.
Bawat 340 kilong bomb na binuo sa paligid ng standard na 227 kilong MK-82 ay nagtatampok ng French-designed AASM kit na may foldable wings para sa 15 sa 1 na glide ratio at isang sophisticated tail unit na may guidance at propulsion. Isang small solid rocket motor ay nagbigay ng 10 segundo ng thrust na nag-e-extend ng range lampas sa 60 kilometro mula sa 2,499 na metro. Ang tri-mode guidance ay nag-activate ng agad. Ang Russian jamming ay nag-block ng Global Positioning System na nag-force ng switch sa inertial navigation. Ang inertial navigation system ay gumamit ng laser ring gyros na may 0.01 degree bawat oras na accuracy, na nag-maintain ng position ng walang satellites. Isang backup uncooled infrared seeker sa nose ay nag-identify ng pre-programmed target shapes sa pamamagitan ng smoke o thin clouds. Sa loob ng kanilang 15 segundo na glide, ang flight computers ng bombs ay nag-adjust ng 30 beses bawat segundo. Ang tunay na sophistication ay nasa SJU-64 Smart Fuse na gumagamit ng accelerometers para magbilang ng penetration layers. Ang concrete ay gumagawa ng sharp deceleration spikes, empty spaces wala, at steel unique signatures. Bawat fuse ay naprograma ng iba. Ang command post para sa detonation pagkatapos ng dalawang floors, ang parking lot para sa instant surface burst, at ang shelter para sa basement explosion. Ang unang AASM Hammer ay tumama sa command post ng walang tao na sasakyang panghimpapawid sa alas 7 at 1:15 segundo ng umaga. Ang hardened steel penetrator nito na dinisenyo para sa 280 metro bawat segundo na impacts ay tumusok sa roof. Ang smart fuse ay nagbilang. Floor 1 logged ng 85 G deceleration sa loob ng 0.03 segundo. Floor 2 ang pareho, pagkatapos ay void. Ang fuse ay naghintay ng 0.015 segundo para i-center ang warhead, pagkatapos ay sumabog. Ang pangalawang bomb ay tumama sa parking lot na ang fuse nito sa ultra-quick mode sumasabog 0.003 segundo pagkatapos ng impact na ginagabayan ng infrared patungo sa isang fuel truck na ang fragmentation casing nito ay nag-spray ng 6,000 steel shards sa 35 metro na kill radius.
Ang pangatlong bomb ay tumama sa isang wooden shelter na ang fuse nito ay nagde-detect ng minimal 5G deceleration kumpara sa 85G ng concrete, nagbibilang ng beams at supports bago makita ang basement void. Ang pang-apat ay tumama sa maintenance depot na ang fuse nito ay nagse-sense ng large open space at nagsiswitch sa airburst sa 3 metro para sa maximum shrapnel spread. Ang destruction ay mathematically precise. Ang middle floors ng command post ay nawala na nagko-collapse ng libu-libong tonelada ng concrete sa servers, control stations at comms gear. Sa parking lot, ang explosion ng fuel truck ay gumawa ng 20 metro na fireball na sumasaklaw sa nearby command vehicles, nagme-melt ng satellite dishes at comms arrays. Ang shelter ay nag-implode habang nawawala ang basement foundation nito. Ang maintenance depot ay naging shrapnel storm na nag-shred ng tatlong Orlan 10 drones na nasa ilalim ng repair. 12 airborne na Orlan 10 sa buong Ukraine ay nawalan ng control signals, nagsiswitch sa autonomous return mode pero walang ground station na gagabay sa kanila. Ang buong regional drone network, command post, control vehicles at maintenance hub ay na-obliterate sa 30 segundo, precision coordinated devastation.